Ako nga, ako nga.
Ay, kamay nga.
Ama, tanga-tanga. Oh, tanga-tanga. Tanga mami, mag-finger, ganun.
Ayan.
Yan.
For rent.
Ayan o.
For rent. For rent.
Ito na. Oh, ito na.
Two five.
Puri.
Two five, eh, two five.
two five kada buwan.
Ayan, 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 dyan. Ayan, ay, sige, sige.
Okay, picture mo, picture mo.
Umalis ka dyan, Bert.
Bert!
Masasama ka sa bebenta eh.
Hindi ko ito.
Po? Ay, hindi po pinarerentahan to. Nasa, eh, may ba- bahay po namin to, di po pinarerentahan.
Dito na naman, di na naman sila nila ako inaya. Hoy! Ano yung kinain nyo rito? Ano yung ulam?
Wala!
Wala. Oh, may basyo na ng tubig dyan, oh. Oh, ano yung ulam nyo?
Oh,
Ba't di nyo ako inaaya?
wala kang ulam nga eh.
Hmm, tulog. Kanan. Hoy, tulungan nyo nga ako.
Bakit ba?
Buksan natin to.
Yung ko na naman eh.
Hmm, galing mo, hawak mo. Tulungan mo ko. Si Bert. Sa'yo ko ipapalo to eh.
Parang tanga si Bert.
Oh,
Gago, huwag mo hawakan yung ilong.
Kalaki ng dali. Mama, <laughs> ito oh. Ako nga, ako nga.
ay, kamay nga.
Ama, tanga-tanga. Oh, tanga-tanga. Tanga mami, mag-finger, ganun.
No?
Ang gagawin natin, yung bahay, ipaparenta ko yung buong bahay nila.
Gago ka.
Mas ka dyan.
Gago ka, boy.
Picture natin to. Ayan lang. Total, yung ano,
Alin?
Nagagawa siya project.
gagawin yung project.
Oo.
Lagyan mo ng ano, for rent.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Pipicture ko lang ito labas.
Bilisan nyo na. Okay, kayo.
Pangit ako magsulat, ikaw na.
Tanga-tanga mo naman.
Baka di mo niwala yung mga customer for rent na lang.
Yun. Basta talaga ka...
For.
Doon na, doon na, doon na. Doon na yun.
Ano ba?
Ito, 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 bilis.
Mali.
Tara. Tara.
Okay na nilalagay pa rin.
Lagyan mo for rent.
Oo, tama pre.
Ayan.
Yan.
For rent.
Gago ka.
Ayan o.
For rent. For rent.
Ito na. Oh. Ito na.
Two five.
Puri.
Two five, eh, two five.
two five kada buwan.
Monthly. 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 Ayan, oh.
Lagi mo, mura na, nauutang pa.
Mura na.
Nauutang pa.
Pwede pang utangin. Mura na. Nauutang.
Ayan o.
Nauutang.
Ay, ilagay mo. Per month.
Psst, ilagay mo dyan. Ilagay mo doon. Ilagay mo doon yan.
Ilagay mo, sabi mo na sa mo.
Idikit nyo doon yan. Isabit nyo. Tama, picture ko nga muna yan. Sasama ko yan.
Bisa mo na, para mukhang makatotoo.
Yan sa may yelo. Yan sa may yelo.
Gagi ka.
For rent.
Ayan, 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 ayan. Ay, sige, sige.
Okay, picture mo, picture mo.
Umas ka dyan, Bert.
Bert!
Masasama ka sa bebenta eh.
Hindi ko ikabibili yan.
Wa- Walang halaga yan si Bert.
May aswang eh ka, sa bahay.
Baka walang ano.
May aswang.
Bisa mo na, boy.
Ito. Ito natin ganun. For rent ah. Sama ko sa picture yan. Hmm. For rent.
Next.
Nauutang pa. Next natin. Hmm, post.
Post. Ay, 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 ay.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ito.
Eh.
Everyone. Everyone ba yan?
Meron.
Followers.
Ayun, okay na, okay na.
Highlight.
Okay na.
Gago, kami ingay. Gago ka.
Ay, okay na.
French, French, yung French.
Na, na. Na, matuto. Uwi. Baka umuwi na.
Gago kayo, gago ako pa project.
Uwi na ako.
Hindi gumawa ka na!
Uwi na ako.
Ha?
Uwi na ako.
Ba't uwi ka? Dito lang tayo lahat. Sisigbaybayan natin kung paano mag-ano.
Kulit.
Ayan na. <laughs> Seller.
Na.
Seller.
Sabi ko siya. Wala kayo dyan.
Ha?
Wala kayo.
Vince, may tumatawag sa'yo.
Boy, may tumatawag sa'yo.
Kuya Vince.
Vince, si... Baka parcel yan. Order ka ng order. Tulog ka ng tulog naman.
Hanap na to. Order! <laughs> Tulog!
Tulog!
Ay. Boss. Boss. Opo, taga-Bakod Bayan po ako.
Oh, sabi siya, parcel yan. Tanong yung ano mo eh.
Uh, yung lot po ng bahay, opo. Bulat. Natural po, may titulo po ito. Saan po ba yung parcel? Saan po, parcel? Nasa labas po kayo, gano'n. Taga-Bakod Bayan nga po ako, opo. Po? Ay, hindi po pinarerentahan to, nasa... Eh... May ba bahay po namin to, di po pinarerentahan.
<laughs>
Bakit? Pinaparent ba ni tita?
Bakit paparentahan? Eh, dito kami nakatira.
Di ba kasi tita pinaparentahan?
Lilipat na yata kayo, boy.
Ayoko eh.
Boy, lilipat na ba kayo, Vince?
Pre, mag-iwa-iwalay na tayo.
Ba't...
Wow.
Dahil siguro sa atin yan.
Anong lima? Lima kayo.
Uli mo pag...
Magrerenta.
Ay, isang buong bahay yun.
Hindi nga po kayo pwede, bahay nga po namin to. Ano ba renta yung sinasabi nyo?
Ay, hindi ba kayong kabila?
Renta, renta. Ba? Hindi po ako nagpo-post.
Eh, tinan mo! Baka meron kang ampo!
Hindi rin po ito pinopost. Renta, renta. Sige nga. Ala kang bahay. Maghanap ka iba.
Alo.
Kusungit na.
<laughs> Napakasungit mo naman, boy!
Naantok ako, naantok ako, pre.
Seller naman.
Post na naman, sinasabi.
Oh! <laughs> Bakit? Hindi ako yan! Laki ka nakatingin!
Gago ka, yari ka dito kay mama, ayop ka.
Eh, ko, ano alam ko?
Gago mo.
Ano alam ko?
Paparentahan mo, dito nakatira lahat.
Ano paparenta? Hindi ko nag... Eh, no? Eh, ah, tinan mo. Ay, asip, ay, may papel dito, yo. Oh. Oh, ay, ala, nawala. Ninangin na. Ice for sale pala, hindi pala.
Hindi kayo marunong umano, ano?
Eh, baka ikaw nag-post na.
O nyo nag-post, sino nag-post?
Ako?
Ikaw.
Ba't ko marerenta yung bahay ko?
Ay, bakit ikaw ba?
Malay mo, nabugok ka.
Nabugok!
<laughs> Bart, dito ka lang. Sama-sama tayo dito.
Gago kayong dalawa, eh.
Oh?
Eh, oh, hawak ni Bart yung raporedo. <laughs> Sabi ko sa'yo.
Ina ka?